In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang pagtuturo, "Mag-ingat kayo, mga eskriba, na mahilig maglalakad ng may mahabang kasuotan at natutuwang pagpugayan sa mga liwasan. Ang ibig nila ay ang mga tanging luklukan sa mga sinagoga at ang mga upuang pandangal sa mga piging. Inuubos nila ang kabuhayan ng mga babaeng balo at ang sinasangkalay ang pagdarasal ng mahaba. Lalo pang bibigat ang parusa sa kanila." Umupo si Jesus sa tapat ng hulugan ng mga kaloob doon sa templo at pinagmasdan ang mga taong naghuhulog ng salapi. Maraming mayayamang naghuhulog ng malalaking halaga. Lumapit naman ang isang babaeng balo at naghulog ng dalawang kusing na katumbas ng isang pera. Tinawag ni Jesus ang kanyang mga alagad at kanyang sinabi, "Sinasabi ko sa inyo, ang dukhang balong iyon ay naghulog ng higit sa kanilang lahat, sapagkat ang iba'y nagkaloob ng bahagi lamang ng hindi na nila kailangan. Ngunit ibinigay ng balong ito na dukhang-dukha ang buo niyang ikabubuhay." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Unang Hari at sa ikalawang pagbasa sa Hebreo, Paghahambing ng mga nagbibigay. Sa Ebanghelyo mula kay San Marcos, makikita natin ang isang makapangyarihang mensahe tungkol sa tunay na halaga ng ating mga handog sa Diyos. Si Jesus ay nagbibigay diin sa pagkakaiba sa pagitan ng mga mayayaman na nag-aalay ng malalaking halaga mula sa kanilang sobra at ang babaeng balo na nagbibigay ng lahat ng mayroon siya, kahit na ito ay kaunti lamang. Ang kanyang pagbibigay ay hindi lamang isang pisikal na aksyon, kundi isang simbolo ng kanyang matinding pagtitiwala at debosyon sa Diyos. Sa unang pagbasa, sa unang hari, dito nakatagpo natin si Elias at ang balong babae sa Sarepta. Ang kanyang pagbibigay ng huling bahagi ng kanyang pagkain kay Elias, kahit sa kabila ng kanilang pagkagipit, ay isang pahayag ng pananampalataya. Sa huli, ang kanyang tiwala sa Diyos ay nagresulta sa patuloy na pagkakaloob ng pagkain sa kanila. Sa ikalawang pagbasa sa Hebreo, binibigyan diin nito ang sakripisyo ni Jesus na nagbigay ng kanyang buhay upang tayo'y tubusin. Ang pagbibigay ni Jesus ng kanyang sarili ay ang pinakamataas na halimbawa ng pagmamahal at sakripisyo. Pagsunod sa magisterium at tradisyon. Bilang mga Katoliko, mahalaga ang pagsunod sa magisterium at sa tradisyon ng ating simbahan.
Ang mga turo ng simbahan ay naglalayong gabayan tayo sa ating espiritual na paglalakbay. Ang ating mga handog sa simbahan at sa kapwa ay dapat na may kasamang taus-pusong intensyon at sakripisyo tulad ng babaeng balo. Halimbawa sa kasalukuyang panahon, sa ating kasalukuyang lipunan, maraming mga tao ang nag-aalay ng kanilang oras at yaman para sa mga gawaing kawang-gawa, lalo na sa mga panahon ng krisis tulad ng mga sakuna at pandemya. Ang pagkakaroon ng malasakit sa ating kapwa at pagbibigay mula sa ating kakayahan, kahit gaano ito kaliit, ay mahalaga. Halimbawa, ang mga volunteers na nagbibigay ng kanilang oras upang tumulong sa mga nangangailangan, o ang mga nag-aalay ng kanilang mga yaman sa mga charity at non-profit organizations ay nagsisilbing modernong halimbawa ng mga aral mula sa ating mga pagbasa. Ano ang magandang gawin para sa tamang pamumuhay bilang Katoliko? Una, pagsasakripisyo. Maging handang magbigay ng iyong oras, talento at kayamanan sa mga gawain ng simbahan at sa mga nangangailangan. Pangalawa, panalangin. Tumuloy sa panalangin para sa mga taong may pangangailangan at para sa mga lider ng simbahan upang sila ay maging inspirasyon sa iba. Pangatlo, aktibong partisipasyon. Makilahok sa mga gawain ng parokya tulad ng mga outreach program o charity events bilang paraan ng pagpapakita ng iyong pananampalataya. Pang-apat, pagsusuri sa sarili.
Maglaan ng oras upang suriin ang iyong mga motibo sa pagbibigay at tiyakin na ito ay nagmumula sa puso at may pagmamahal. Sa ating mga handog sa Diyos ay hindi nakabatay sa dami, kundi sa kalidad at intensyon ng ating puso. Tulad ng babaeng balo na nagbigay ng kanyang buo at tunay na kayamanan, tayo rin ay tinatawagan na maging mga tapat na tagapag-alay, nagmamalasakit sa ating kapwa at nagtitiwala sa Diyos. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!